Guys, magluto ay gagawa muna tayo ng ano, buko pandan. Ayan guys, oh, ang dami. Lalagay natin ito mamaya sa lagayan. May lagayan ka ay binili te. Kasi birthday ni Ate Amy bukas. <laughs> Yan yung may birthday, oh. <laughs> Busy, busy kami. <laughs> Nagagawa ng ano, ano ba yan? Ito ba yung ano? Gawa ng buko pandan.
Ibang level yung kalabangan mo. Para sabihin ko sa'yo, itong whatever na to, ito yung bumubuhay sa akin. Sa bagay, hindi naman yung bigas ng isang overprivileged pero napaka
Sayang, meron pang ano sa loob, oh, kaya nilalagyan ko ng ano.
Hindi mo ko kilala. So you have no right to judge me.
Alam mo, naawa ko sa
Ayan. Lagyan natin ng sago na maliliit.
Hindi ka aasa.
Saka itong vanilla na buko pandan.
Oo, mas sinungaling.
Ganyan pala talaga mag-vlog, ano? <laughs>
Ayan guys, malapit na matapos. Ilalagay na namin sa lagay. Ilalagay muna natin ng pabango. Pangpasarap para bumango yung aming nilulutong, ay ginagawa pala na buko pandan.
Tikman mo siya kung matamis na.
Ayan, halu-haluin muna natin. Ayan, halu-haluin muna natin. Napuno yung dala kong ano, Tupperware na
Kahit kailan ay hindi kasama ang aking walang kwentang ama.
kawali.
Haring kaya lamang binaresi si Eduardo ay baka may katanungan siya hinggil sa kanyang
Oh. Haluin muna namin para
Ang iyo Amerikano.
Ito hindi na ano, Ken.
Oh, di ba? Sarap!
Ken, hindi na hugasan.
Ay, ano ba yan?
Buko.
Uy, ay hindi na hugasan yan. Kasi mawala ang lasa niyan. Malinis naman yan eh. Ayan guys, ang sarap ng aming buko pandan. Yan, ilalagay na. Ay! <laughs> Ilalagay na yung buko.
Kamayin mo na. Kamayin mo na yan.